Good morning! Magvo-voice over po ulit ako ngayon. Pero in Tagalog naman po para maiintindihan po ng ibang mga viewers natin. Dahil ako lang mag-isa ngayon sa dorm ay magtitinapay at saka magmamilo lang ako for breakfast. Kapag nandito naman yung pinsan ko ay nagluluto naman ako ng kanin at saka ng ulam. Dahil nasa Cebu siya ngayon at ayoko namang masira yung tinapay kaya ito nang kinakain ko kapag umaga. Ang dahilan kung bakit nasa Manila ako ngayon ay dahil nagpapagamot ako. At sa P G H ako nagpapagamot. Next upload ko po, ikikwento ko po sa inyo ang aking karanasan sa pagpapagamot ko sa P G H.
Tungkol
Kung meron kayong mga katanungan kung paano makapasok at patungkol sa P G H ay pwede nyo pong i-comment. Sa abot po ng aking mga kaya, ito ay aking sasagutin.
kapag
Pag wala akong lakad, wala akong appointment sa P G H, ay nandito lang ako sa dorm, hindi ako umaalis. Lumalabas lang ako kapag pupunta ako ng palengke o pupunta sa kapatid ko sa Calamba, Laguna.
pag namamalengke
Malengke naman ako ay bumibili na ako ng good for one week. Like isda, manok, karning baboy, meron ding itlog at saka gulay. Meron kasing ref yung pinsan ko kaya bumibili na ako ng good for one week.
lahat
Ng katipiran ay ginagawa ko para lang mairaos ang pagpapagamot ko dito sa P G H. At nilalakad ko din galing dito sa dorm papuntang P G H. Kasi kapag sasakay ako like tricycle or angkas, fifty pesos din yun. Sayang din pambili ng ulam.
ang
Kagandahan naman dito sa dorm ay merong tagalinis sa bathroom, sa C R at saka sa hallway. Libre na din ang tubig, kuryente at saka wifi. From four A M to four P M, naka-on din ang aircon. Kaya hindi ka rin mabobored dito kasi merong wifi. Minsan, umaakyat ako sa seventh floor para mag-swimming or mag-gym. Libre din yun, kasali na yun sa binabayaran mo monthly dito sa dorm. At ang kagandahan din dito ay mababait yung mga guards. From lobby hanggang sa taas. Kaya hindi rin ako naiilang kapag nakikipag-usap ako sa kanila. Most of them ay mga Bisaya din na katulad ko. Kaya kapag meron kayong katanungan sa aking P G H journey, ay comment lang po kayo. Sasagutin ko po sa abot ng aking makakaya. Thank you!
And God bless.